Oo.
Hindi, ano yun eh, military cut kasi ito.
Yung ngiti-ngiti ka,
Di ba sabi mo faded? Tama ba yon?
Oo.
O hindi yun yung faded?
Hindi po, pero yung gilid lang po yung pinapaano ko sa kanya eh.
Ah, sige, wait lang, wait lang. Sabihin mo mamaya ah.
Galawin, ha?
Yung pinapagupit ko po sa kanya, yung katulad lang din po ng faded yung sa likod. Pero hindi ko po pinapabawasan yung itaas. Pero gi- ginupit niya pa rin po sa, kahit, kahit po labag po sa loob ko, ginugupit niya pa rin po. <clears throat>
Eh, ba't mo naman naisipang saksakin siya?
Dahil po pag, pag gumagalaw po ako eh, pinagbabantaan niya po ako eh.
Na?
Papatayin po.
May mensahe ka doon sa barbero.
Meron naman po.
Ano?
Di ko na po sana titutuloy po yun, kaya lang po pin, para pong pinipilit niya po kasi akong gawin eh.
Hindi, may mensahe ka ba sa kanya? Gusto mong humingi ng sorry, paano?
Meron po.
Ano, sige.
Humihingi rin po ako ng tawad sa pagkakamali ko po. Hindi ko naman po sinasadya talaga eh.